Hello, hello, good afternoon mga katatay. So ngayon mga katatay, katapos lang namin sa tindahan. So, dahil tanghali na. And then pala, shout out muna tayo bago tayo mag, ano, no, bago natin istorboy ng yung katatay Borloy natin. So yun, shout out pala kay uh, Ma'am Ma'am Mel, tatlong M. Ayan, shout out po sa iyo. Salamat po kanina sa pag-entertain sa live nyo. So for today's video, ito na nga mga katatay. Balita ako, so nag-sideline ngayon si Katatay Borloy natin. So kaming tatlo, may nagkanya-kanya muna kami ng ano, wala muna kaming uh, content na gagawin ngayon tatlo. So dahil nakita ko si Paring Borloy kanina doon sa construction site, naghahanap buhay. So sorpresahin natin siya, di niya alam na pupunta ako. Tingnan natin kasi sabi niya hindi na daw siya magtatrabaho kasi vlogger na daw siya. <laughs> Kaya tara, samahan niyo ako guys. Let's go! So tara, let's go! Punta na natin si Katatay Borloy. Punta natin si Paring Borloy, no? Uh, actually hindi naman talaga siya construction site. Nag-sideline lang sila. Uh, nag-labor siya, no? O kinontrata nila yung isang bahay. Magbubuhos daw sila. O tara, samahan niyo ako. Let's go! Shout out! Ah. <laughs> Uh, tara, let's go. Kailan? O, nandito na tayo sa site, no, sa pinagtatrabuhan ni Paring Borloy. Tingnan natin kung ano, kung pang-arawan ba yung kilos niya o pang-pakyawan. <laughs> Dito na tayo. Paring Borloy! Ayun si Paring Borloy, oh.
Oh, pare! Hey! Magandang magandang tanghali sa inyo, katatay.
Paring Borloy, sipag mo ah!
Oo. Para sa kinabukasan ng mga anak ko to kasi mag-aaral na sa Lunes eh.
Ah, mag- <laughs> Ah, bumalik tayo na.
Oo, saka magbabalentine na eh. Kailangan ng kailangan ng pambili daw ng damit eh para sa family day.
Oh, pamili. Paring Borloy, ano, ano yung trabaho mo?
Kaya, oh.
Pang ano yan? Pang-arawan ba yan?
Oo, oh, hindi. Sa aki, sa forma ko pang araw na ako, pero ang gawa ko papakyawan na.
Ah, pampakyawan na yan.
Oo.
<laughs> Tapos na kayo.
Yun, tapos na kami. Oo, tinapos ko na kagad.
Ayan. Ay.
Kasi gutom na yung mga kasama ko.
Paring Borloy, meron, meron palang ano, sinout, sinout out kanya kanina.
Sino yun?
Si Ma'am, ano, si Ma'am Mel, tatlong M. Nasa U S siya ngayon.
Tatlong.
O, lapit ka rito, lapit ka rito, siya, shout out mo siya.
Shout out
Kay Ma'am tatlong M, sinout.
kay Ma'am Tatlong M.
Ayan.
And nice to ay thank you sa ano Salamat ako sa lahat ng nanood ng mga vlog namin ni Parin James, Parin Jumar.
Ayan.
Thank you.
So, marami, marami pa silang abangan, di ba?
Marami pa kayong abangan na pakulo namin.
Okay. So, ganito, excited daw si Ma'am Mel. Mamaya na yun pala. Excited daw si Ma'am Mel na sasayaw ka in public.
Oo, abangan nila yun.
Oo. Ayan.
Abangan nila yun. Sa sunod kung saan kami, ano, doon kami sasayaw.
Aba. Ayan.
Mamel, abangan nyo.
Ayan, sabi mo. Abangan nyo. Ayan.
Sa sunod na detalye, mag,
Sa, sa detalye. Sampulan mo si Ma'am M. Sampulan mo.
magpaparapampam ka, Mamel, oh.
Yeah.
Magparapampam pam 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 pam.
Ay, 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 ay. Sampul ba lang yan, no?
Sampol pa lang yan, Mamel.
Ayan, Ma'am Mel. Abangan nyo daw po. <laughs>
Sino ba yung Mamel?
Taga ibang bansa. So ayan, ayan na nga mga katatay, nasaksiyan nyo. Ayan si Paring Borloy, nagsisikap siya para sa pamilya. So yun, di ba? O, ganun talaga ang buhay tatay, no? Si katatay Borloy natin, uh, talagang hindi pumapayag na mababakante ang araw niya. So, laging tandaan na normal lang sa buhay ang napapagod, no? Kapag di tayo napapagod, eh, walang kwenta, walang saysay ang buhay. At walang excitement. Di ba, pareng? Pareng Borloy?
Oo naman.
Yan.
Tama yan, pare.
Bakit ka nagtatrabaho? Bakit ka nagsis- nagsisikap?
Kasi para sa pag-aaral ng anak ko, para sa pang-araw-araw din namin na pagkain, kaya hindi pwede ako mabakante na mawalan ng trabaho.
Para sa anak mo. Ayan.
Hindi ko na pwedeng asahan sa basketball lang.
So, ta.
Kasi,
Kaya, kaya pala pare, hinanap kita doon kanina. Wala ka. Sabi niya sa, ng asawa mo, pumasok ka daw, nag-sideline sa trabaho.
oo, nagsideline ako sa trabaho kasi, ano, magpapamilya din na.
So, ayos yan, oh, ayos yan, ayos yan.
Kailangan ng mga bata ng panggastos, Valentine's, para, oo, may may regalo lamang ko sa asawa ko kasi mag-Valentine's na yan.
Uh, papa, magba-Valentine's na. Oh, yun. Papasok na yung mga anak mo sa Lunes, no? Ayun, ayun. Ay, regalo, regalo mo kay Mare.
Kahit kaunting, kaunting regalo, basta ang importante, maregaluhan ko siya ng importante bukal sa kalooban ko.
<laughs> Yo, ayan, maraming salamat, no.
Guys! Shout out!
Sana, sana mag-enjoy kayo. Abangan nyo yung Meet Me Halfway ni Paring Borloy in public. Alright, let's go. Siyempre, huwag kalimutang mag-share, like, and follow na rin. Maraming salamat. God bless.